Ayan. So, ngayon ay magbabad tayo ng ating isdang abo ulit from Bicol. Dala-dala ulit nila ate at saka ni kuya ng mga bata. So, yan, bababarin natin at tayo ay magpiprito. Ayan. This is our ulam for today. So, depende kung magpapaksiw ako or magpiprito. So, ayan. May kasama pa rin itong hipon. Ayan. Pero eto muna ang ating lulutuin. So, nakalimutan kong ilabas sa freezer. So, ngayon ko pa lang siya nailabas. That's why, paanihin muna natin. Kasi nag-yellow na. Ayan. Ayan. So, this is very delicious fish. Ayan. Pwede ito sa may mga allergies. Ayan. So, maliliit lang ngayon. Ayan. Pero napakasarap nito. Sobrang salamat po talaga sa aming pamilya, sa pamilya ni Kuya Mo na lagi kaming kasama pagka nagpapadala. Okay, galing Bicol. Thank you so much po. We love you all po. So, depende kung magpapaksiw ako kasi si Kuya ay paksiw ang gusto or inunon sa Bicol. And then si Mikmik naman ay fried. So, magpiprito tayo at saka magpapaksiw. So, yung sakto lang ngayon. Ayan. So, so yummy. Yan, marami ding tuyo. Ayan. Yun na nga yung inulam namin kagabi. Ipinaris namin sa munggo. So, eto. Yung hipon ipapakita ko. Maliliit din lang yung hipon. Masarap siyang ilagay sa pansit, sa bihon, sa sotanghon, at saka sa mga ginisang gulay. Nagluto na nga ako ng ginisang sitaw. Inilagay ko yan. So, ipapakita ko. Wait lang. Eto naman yung hipon. Ang hirap buksan. <laughs> Ayan. Eto naman yung hipon. Ayan. So, eto. Ayan. So, napakasarap naman itong ihalo. Masarap sana to sa tinuktok na tinatawag sa amin sa Bicol or kung hindi yung mga kalampay. So, ayan. Masarap to na ilagay din sa laing. So, ito. So, pag-iisipan ko kung alin, kaso ito ay frozen pa. Maglalabas na ako nito. Ilalagay ko na to dito sa may chiller para bukas pwede ko na tong lutuin. And then, eto naman ngayon. Ito. So, medyo ano pa to. Medyo delay, late pa. Ayan. Kasi, yelado pa.
So, eto ilalabas ko na para bukas pagka ginamit ko ay pwedeng-pwede na. So, that's all. So, ayan po ang ating inihahanda para lutuin na naman sa araw na ito.
New Dove Duo Night Serum with niacinamide and hyaluronic acid. Wake up with up to 40% more radiant underarms.